Mga idol at kabayan, breaking news! Pilipinas nagsimula ng gumawa ng Made in Philippines na arm at attack drone. Sa unang pagkakataon, ipinakita ng Philippine Air Force ang AMOC, isang aerial military ordnance carrier. Ito ay isang patunay na kung kaya ng ibang bansa gumawa, kaya din nating mga Pilipino. Pilipinas muling bibili ng mga 120mm precision guided mortar sa bansang Israel. Posibleng makuha ng Pilipinas ang Elbit Iron Sting kung saan mas moderno. China muli na namang nagsinungaling. Napahupain ang tensyon sa West Philippine Sea. Dalawang research vessel ng China nag-ooperate ngayon sa Panatag Shoal. Dagdag pa dito, ang dambuhalang barko ng China Coast Guard lumapit sa barko ng Pilipinas sa Sabina Shoal. Ganyan ba ang paraan ng China para bumaba ang tensyon sa West Philippine Sea? Pero nanindigan ng Pilipinas na hindi aalisin ang BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal.
Regardless how many China Coast Guard vessels that they deploy there, regardless whether it's a PLA Navy vessel, ang Philippine Coast Guard will not be intimidated. We're not going to pull back and direct Teresa Magbanua to go back to Palawan. With the clear guidance of our President.
To China Coast Guard 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is the intention of your small boat? Over.
Isang Chinese na putulan din ng daliri. Yan ang sinasabing huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Super good news mga kabayan, Philippine Air Force ipinakita ang isa sa FA-50 na armado ng iba't ibang uri ng missile. Pero kung mapapansin nyo mga kabayan, katabi nito ang isa sa pinakabagong drone na gawang Pilipino. Tama ang inyong narinig mga kabayan, ito ay gawa sa Pilipinas. Ang Air Force Research and Development Center sa unang pagkakataon ay inilantad sa publiko ang Philippine-made armed drone. Ang tawag nila dito ay AMOC o Aerial Military Ordnance Carrier. Mahalaga ang pagkakaroon ng attack drone, lalo na ngayon sa 21st century. Drone na ang isa sa maituturing na panlaban ng ibang mga bansa upang gulatin at sorpresahin ang mga kalaban. Ang development na ito ay isang patunay na kung kaya ng mga dayuhan gumawa, kayang-kaya din nating mga Pilipino. Pilipinas muling bibili ng mga 120mm precision guided mortar sa bansang Israel. Posibleng makuha ng Pilipinas ang Elbit Iron Sting kung saan mas moderno. Ang laser at GPS guided mortar munition na ito ay kayang tamaan ang target sa layo na 12 kilometro depende sa mortar tube na ginamit. Ang warhead ay may kakayang tumagos at pasabugin. Pira-piraso ang double reinforced concrete. Ito rin ang ginagamit ng Israel Defense Force upang itarget ang mga kalaban sa Gaza.
A guided mortar using lasers and GPS with enough precision to hit urban targets without harming civilians? This is the Iron Sting.
The IDF's Technology Directorate's Iron Sting is a guided mortar launched from inside an armored personnel carrier that uses lasers and GPS technology to hit urban targets without harming civilians. The Iron Sting uses its canards and built-in navigation system to strike a specific area.
The idea is to get the simplicity and availability of a mortar round with the precision of a missile. The main objective is to achieve enhanced effectiveness with very low collateral damage.
The Iron Sting is so precise that it can even hit a specific room without causing damage to other rooms in the same building. It can also be used in all weather conditions due to its GPS technology. At the beginning of the Israel-Hamas war, the Iron Sting was used by the Maglan soldiers in the Commando Brigade with Israeli Air Force cooperation and has also been used to neutralize dozens of terrorists in Gaza and in southern Lebanon.
Hamas is using hospitals and schools and kindergarten to fire rockets. And once we designate that there is a launch from there, we can use the Iron Sting mortar round, which is very available and simple for use, to hit and strike the Hamas terrorists very accurate without causing harm to the near uninvolved population.
Technology like this helps the IDF minimize harm to civilians and eliminate our enemies with precision. This is the Iron Sting.
Sa ibang balita naman, matapos ang pag-uusap ng Pilipinas at China, napahupain ang tensyon sa South China Sea at West Philippine Sea. China, tumira na naman ng patalikod ayon sa open source. Kita sa mga larawan sa satellite na dalawa sa kanilang Chinese research vessel ay nakitang nag-ooperate sa Panatag Shoal. Ano kaya ang plano ng China? Bakit nila ito ginagawa matapos ang consultation meeting sa pagitan nila ng Pilipinas? Ito ba ang isang paraan upang humupa ang tensyon sa lugar? Nahayaan ang China na magsagawa ng anuman sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas. Imposible naman na pumayag ang Pilipinas na magsagawa ang China ng anumang pananaliksik sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa nang walang pahintulot ng gobyerno ng Pilipinas. Ano kayang hakbang na ginagawa ng ating mga otoridad sa kasalukuyan? Gamit ang Canada Dark Vessel Detection Technology, ang Philippine Coast Guard ay matagumpay na nasundan ang galaw ng China Coast Guard 5901, ang tinaguriang monster ship ng Chinese Coast Guard. Noong ika-1 ng Hulyo taong kasalukuyan, umalis ang barko mula sa Hainan at pumasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa sumunod na araw, noong ika-3 ng Hulyo, direktang naglagyak ito sa Ayungin Shoal at kalaunan ay lumapit ito sa Panganiban Reef. Makalipas ang ilang oras, muling na-detect ang China Coast Guard 5901 sa Sabina Shoal. Ang barko ng China ay lumapit sa barko ng Pilipinas.
We can say na it's an intimidation on the part of the Chinese Coast Guard. But again, regardless how many China Coast Guard vessels that they deploy there, regardless whether it's a PLA Navy vessel, ang Philippine Coast Guard will not be intimidated. We're not going to pull back and direct Teresa Magbanua to go back to Palawan. With the clear guidance of our President and the intention of the Commandant of the Philippine Coast Guard to maintain our presence in Escoda Shoal, we're not going to pull out and we're not going to be intimidated.
Nagsagawa ng radio challenge ang Philippine Coast Guard BRP Teresa Magbanua MRRV 9701 laban sa pinakamalaking barko ng China.
China Coast Guard Vessel 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over. The China Coast Guard 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is the intention of your small boat? Over.
May kasabihan na huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin rin sa iyo. Isang Chinese crew sa isang barko naputulan ng daliri matapos itong maaksidente habang nasa bisinidad ang kanilang barko ng Semirara Port Caluya, Antique noong 4 ng Hulyo. Siyempre, dahil matulungin tayong mga Pilipino, nagsagawa ang Philippine Coast Guard ng isang medical evacuation upang bigyan ng nararapat na paunang lunas ang nasabing Chinese national na sakay ng MV BBG Yanzhou. Dinala ng Philippine Coast Guard ang Chinese national sa isang hospital sa Iloilo para sa medical attention. Ganyan ang Coast Guard, tumutulong para magsagip ng buhay. Hindi katulad ng ginawa ng China Coast Guard sa mga Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sila na ang mali, nanghihimasok. Sila pa ang galit at nagtatapang-tapangan. Sila ang dahilan kung bakit naputulan ng daliri ang isang miyembro ng Philippine Navy.